Ibinahagi ng beauty queen actress na si Vickie Rushton ang kanyang naging journey noong ipinanganak niya ang panganay nilang anak ni Jason Abalos na si Noah Alexander. Matapos ang isang buwan buhat ng manganak, ay kwinento na ng beauty queen sa kanyang Instagram page ang naging karanasan. Ani Vickie, napakaganda ng kanyang naging birth experience dahil na rin sa mga magagaling na doktor, nurse at medical staff na nag-asikaso sa kanya. Labis ang kanyang pasasalamat sa kanyang naging O B G Y N na siyang ginabayan siya sa kanyang prenatal checkups. Nagpasalamat rin siya sa kanyang anesthesiologist at sa kanyang pedia, maging sa iba pang mga doktor na naging parte ng kanyang birth journey. Hindi naman nakalimutan ni Vickie ang magpasalamat sa mga nurses at iba pang staff na hindi siya iniwanan habang nanganganak. Lalong-lalo nang hindi nakalimutan ni Vickie na magbigay pugay sa Panginoon na nagkaloob sa kanya ng napakagandang blessing. Bumuhos naman ang mensahe ng pagbati ang natanggap nila Vickie at Jason mula sa kanilang mga followers, mga mahal sa buhay at kaibigan sa industriya sa panibagong blessings na ito sa kanilang buhay.